Po ay June nine, twenty twenty-four. Ang oras ay nine forty-three na ng umaga. Okay guys, may papakita lang ko sa inyo guys. Ito yung tricycle ng aming kapitbahay guys na hulugan ko buwan-buwan two thousand kay. Ito yung service namin sa pagtitinda ko ng Puto Kutsinta tuwing linggo dito sa uh, Candijay papuntang Guindulman. Karon guys, may mabait na nagnakaw ng gasolina guys kasi nakatambay lang kasi ito dahil pumunta nga ako ng Cebu para mamalimos doon ng uh, manghingi ng tulong ba sa mga pasahero ko sa taxi. Ngayon, ito guys, eh, may mabait na mag, nagnakaw ng gasolina. Tinanggal ito guys, tong hose guys, tinanggal. Eh, ngayon ginawa na tumulo ang ano na walang laman guys. Tapos yun guys, ang nangyari guys ito, yan, empty na guys. Yan guys, empty na. Hmm, empty na guys, wala nang laman. Oh, yan guys. So ngayon nanawagan ako guys, um, nagnakaw ng gasolina. So ngayon eh pwede na siyang bumalik ulit dito guys para magnakaw ng gasolina ulit guys. O dito. O. Pero maghanda lang siya guys dahil may tingga na ang uh, babaon sa kanyang ulo guys, or may espada na or dalawang talim, uh, kung anong oras siya papasok o pumunta dito para magnakaw ng gasolina ulit sa gabi. Kay nay nakatingin na sa kanya guys na mata o third eye guys. So yun ang panawagan ko guys.